Michael Jackson mag-concert. Si Pogi ang videohan mo.
Yan na eh.
Ay, kaninong damit yan? Sabi
Yan na pa.
Kaya damit yan.
mo, hoy! Kaninong damit na yan? Anong damit yan?
Kaya damit yan.
Hoy!
Tanggalin mo nga salmin mo, be.
Kay Lola Daday. Lola Daday, ha?
Ganyan nga mga damit nun. <laughs> Ganyan nga.
Niloloko mo naman sila Dada.
Taas ang short, kulay pink. Tanggalin mo salmin mo, be. Dali, take off your glasses. Asa. Aba.
Hello guys, kumusta kayo? Dahil kami walang magawa ay nagpunta muna kami ng Costco. Window shopping lang at wala ng kwarta.
Hello guys. Today tayo nasa Costco.
Ang batang ari tamang tingin lang sa mga laruan at hindi naman nga siya bibili. Kamamahal din naman.
Connect 4.
Connect 4.
Tignan nyo guys ang mga laruan dito. Oh, ito yung automatic water balloons, diba? Yung nakakita natin. Ah, ito pala. If you're Lola Daday, ito ba ang gusto mo? Ito yung gusto mo, Lola Daday. Christine.
Ang batang ari ayaw tanggalin ang salmin eh, kahit wala namang araw. Eh maiba nga pala ako. May nagtanong ho, bakit daw kami vlog ng vlog? Ay sa 75 naman ang followers. Ngali-ngali kong sabihin, wag mo nang problemahin at hindi naman ikaw ang nag-e-edit. Pero kidding aside ho, ang number one reason ay collecting memories, kumbaga. Para ho maalala din namin itong mga pinagagawa namin din eh, sa Canada. At saka isa pa ho ay panlaban din sa lungkot, sa homesick at sa inip. Yun ho talaga ang reason. Kaya ho kahit wala mang manood, may manood, salamat ho sa inyo.
Hello guys. Kain na kayo.
Sarap.
Laki.
Dahil wala namang masyadong nabili ay dumayo na lang ng kain ng hotdog.
Shout out po kay Tito Eric and kay Tita Tina. Salamat sa mga damit. Bagay na bagay sa akin. Ang pogi ko po din eh.
Thank you po.
Thank you po.
Ulit, ang pogi ko po sa mga damit niya, bigay niyo.
Tingin din eh.
Ang pogi ng mga damit niya.
<laughs> Kita? Ang pogi ng mga damit ko.
Ang pogi ko sa damit na rin.
<laughs> Ang pogi ko sa damit, aray. Sa mga...
Ang pogi ko sa damit na rin.
Dali, ulit, dali.
Ang pogi ko sa damit na are. Salamat po.